Na sometimes when we touch.
Win with touch. MakiRena at MachoBibbo, matagal na po akong nakikinig sa inyo, pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob para humingi ng damay sa inyo. Sakto.
<laughs>
Nakaabot ka pa.
Namabol ka pa?
Isa po akong single dad. Naghiwalay kami ng nanay ng anak ko simula nang sumama siya sa ibang lalaki. Mga dalawang taon na rin ang nakakalipas. Pero nasa akin po ang anak ko. Sa dalawang taon kong pagiging single dad, medyo nasabik akong makaranas ng sarap, ng umibig at iniibig.
Sabi.
Kaya naman nung nakilala ko ang isang single mom na si Princess sa isang beer house, hindi na ako nagdalawang isip pa na ligawan siya. Gabi-gabi pinupuntahan ko siya sa pinagtatrabahuhan niya hanggang sa pumayag siyang maging kami at may mangyari sa amin.
Ala.
Noong una, ayos naman ang relasyon namin hanggang sa nakikipaghiwalay na siya dahil darating na raw sa Pilipinas yung jowa niyang afam. Wala akong kaalam-alam na habang kami, eh may iba palang ine-entertain si Princess. Ang masakit pa nito, sabi niya mahal niya raw ako. Pero ngayon, handa niya akong ipagpalit sa afam. Ang sakit, MakiBibbo. Sana madamayan niyo po ako. Jacob ng Meycauayan, Bulacan.
At para sa huling agoy, damayan natin si Jacob sa dulang. Paalam. Sasama na ako sa apam. Last na to kaya uh, totodo ko na to. Ah, okay. Okay. Ah, grabe ka. Ang tindi mo pa rin kahit last na to. <laughs> Parang wala nang bukas, Langging.
Ha? Anong matindi dun?
Ah,
Hindi nga ako pinagpawisan sa'yo. Eh tinatamad pa nga ako ngayon at wala ako sa mood eh.
ah, ganun ba?
Ay,
Hindi naman halata eh. Saka bakit naman, Langging? Masama ba ang pakiramdam mo? May sakit ka ba?
wala.
Langging naman eh. Alam ko kapag uh, may hindi ka sinasabi sa akin eh. Ano ba? Ano bang iniisip mo?
Eh wala naman, Ging.
Oo.
Eh iniisip ko lang kung papayag ka ba kung sakaling hindi ko na ituloy pa itong relasyon natin.
Ah, yun lang naman pala eh. Ha?
Ay,
Teka! Anong hindi na itutuloy? Anong ibig mong sabihin, Langging? Nakikipaghiwalay ka na ba?
eh, oo, oh,
Maghiwalay na ba tayo? Ang MakiBibbo? Ano ba?
oo sana, Jacob eh. Sorry pero sa, sa tingin ko kailangan ko nang tapusin to. Eh kailangan ko rin kasing gawin to para sa amin ng anak ko eh. Alam mo namang single mother ako, di ba?
May anak ka na pala. Hindi mo sinabi, Maki.
Alam mo namang single mom ako, di ba?
Eh, ano naman ngayon? Tanggap ko naman lahat ng sa, sa buhay mo, Langging eh. Bakit naman kailangan mo pa akong hiwalayan?
Eh, mangingibang bansa kasi ako, Jacob. Eh, sa totoo lang, inaasikaso ko na nga yung pag-alis ko ngayon eh.
Ano? Teka, eh ano naman gagawin mo sa ibang bansa? Magtatrabaho? Tsaka bakit naman biglaan? Ngayon mo lang ipinaalam sa akin yan.
Eh, patawarin mo ko, Jacob, kung naglihim ako sa'yo. Pero wala kasi ako maisip na ibang paraan eh. Hindi ako magtatrabaho sa ibang bansa.
Ha? Eh ano naman gagawin mo dun?
Jacob, makinig kang mabuti sa akin. Jacob, magpapakasal ako doon sa jowa kong afam.
Ah? Ano?
Pero bago yon, lilipad muna siya dito para tulungan ako mag-asikaso ng pagpunta ko sa ibang bansa.
Langging naman.
Eh, pasensya ka na, hindi ko nasabi sa'yo na bukod sa'yo. Matagal na ako may jowang afam.
Ano?
Sana, mat- sana mapatawad mo ako, Jacob.
Ano?
Oo. Sorry na.
Akala ko ba mahal mo ako, princess? Akala ko ba mahal mo ako?
Eh, minahal naman kita, Jacob. Sinubukan ko, pero mas matindi kasi yung pangangailangan namin ng anak ko kaya hindi ko na muna iisipin yung nararamdaman ko. Mahal kita, pero ang mahalaga sa akin ngayon, ang kinabukasan namin ng anak ko. Sana mapatawad mo ko. Hindi man ngayon, pero alam ko darating din ang tamang panahon para doon. Sorry, Jacob. Paalam. Sasama na ako sa afam.
Ayan, tamang-tama, Jacob. Buti humabol ka pa. Sa huling episode. Sabi, <laughs> charot. Oy, baka magulat sila, pare. Mga sa mga nagbabagang balita, no?
Oo. Oo, oo.
Ayun ako, Jacob ng Meycauayan, Bulacan. Dito lang tayo kay Jacob, ano? At uh, damayan natin dahil tumutulo na po ang mga luha na mga na...
Paalam dahil sasama na po si Maki sa afam.
Agay. Ayan. Sige na po, mag-message na po kayo sa zero nine seven seven, seven thousand nine one five ng inyong mga good luck message.
Ayan.
Ano, good luck messages. Sa saan ba?
Goodbye messages.
Kay Jacob, ayan. Good luck messages sa Maki Bibo.
Eto pare, sabi ni Sheena.
Ah, sa kay Jacob.
Si Sheena ng Mandaluyong, ang sabi ni Sheena ng Mandaluyong, pare wala ka nang magagawa, Jacob, kung yun ang desisyon niya. Uh, mukhang, mukhang nakapagdesisyon na siya eh, ng buong buo. At uh, mukhang mas malaki ang bigayan.
Mm.
<laughs> Mas malaki daw ang bigayan doon sa afam. Eh, desisyon niya yan. Hindi mo na para papigilan. Kasi para naman sa anak din niya yan at hindi lang sa kanya. Yan ang sabi ni Sheena ng Mandaluyong City.
Salamat, paring Sheena. Ano, ayan. Good morning, MakiBibbo. Para po kay Jacob, nandito lang po ako. Wala po akong afam. Hindi kita ipagpapalit. <laughs> Charot, sabi ni Gigi. Sabi niya, P S, ayoko po ng last. Grabe kayo. Last na. Walang happy ending. Sabi.
Hindi, kayo naman, wala.
Ay, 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 naman ano.
Mamimiss nyo lang. Magpapamiss lang kami ng sandali, kayo naman.
Uh,
Babalik din yan, huwag kayong maano, huwag kayong ano-ano dyan.
yung totoo kasi. Hindi naman totoo.
Babalik din yan.
<laughs> Ayan, <laughs> napanood ko na ito. <laughs> Oh, babalik talaga.
Mahalin mo lang. Mahalin mo na lang sarili mo at anak mo. Sabi ni Maliit from Bacoor.
From Bako, ano maliit?
<laughs> Sabi niya eh, Maliit from Bacoor. Ah, si Steve from Bacoor. Mahalin mo na lang sarili mo at, at anak mo. Iwan mo na yan si Princess. Kahinahinayang yan, ano, hindi kahinahinayang yan. Galing sa, ay, grabe ka naman. Tapos pinagsabay pa kayo ng afam niya. Dapat sa kanya bigyan ng gamot sa katikate.
Wag, Punjisol ba yan?
Sabi ni Dondi. Oo.
Wag kang manghinayang na isagad mo naman. Ano na isagad? <laughs> Ah, naisagad yung ano, yung pag-ibig, yung pagmama.
Pag-ibig at pagmamahalan ninyo dalawa.
Gabi ka naman, Laika, ng pinagbuhatan Pasig. Munti, munti ka naman stress yung bangs ko sa iyo.
Ang sabi ni paring Rodolfo, hayaan mo na lang, marami ka pa makikitang higit pa kay Princess. Makakatakpo ka rin ng totoong magmamahal sa'yo. MakiBibbo, pakibati naman po mga katrabaho ko sa Barangay San Isidro Rodriguez, Montalban, Rizal at si Aider, Edna Aguilar at si Toots Aquino.
Mm.
Mula yan kay Rodolfo Nicolas.
Ayan. Mar- ayan mo, Jacob, ah, yan ang uh, kalapalaran talaga, ang uh, pakikipagsapalaran mo sa pag-ibig, pag-iibigan ninyo.
Biruin mo, iniwan na siya nung una niyang kinakasama.
Nilangging mo, o ni Princess.
Yung una niya kinakasama, iniwan na siya.
Iniwa, ngayon naman, iniwan ka naman.
Mm.
Oo. Ganun talaga.
Baka karma mo yan. Chares! Baka yun talaga pare. Baka hindi pa para sa'yo.
Hmm, hindi, sabi nga sa kasabihan, opportunity knocks only thrice.
<laughs> Yung baka yung pangatlo. Hindi baka kasi hindi pa para sa'yo. Oo. Huwag mo ipilit kapag ka hindi para sa'yo. Kasi kapag pinipilit ng pinipilit, masakit.
Oo nga.
'Di ba pare? Ang sakit kaya pag pinipilit ka tapos hindi naman nararapat para sa'yo, 'di ba?
Hindi ka naman na kanya kayang mahalin pa. Hindi ka naman na niya kayang pahalagahan pa.
Kasi pinili niya na nga yung ibang tao eh, 'di ba?
Pakawalan mo na lang siya. Oh.
Oo.
Hindi, hindi nyo na-deserve ang isa't isa.
Huwag mo na ipilit pa kasi nakapagdesisyon na siya na sasama sa ibang lalaki.
Okay? Mm-mm.
Biruin mo, aasikasuhin yung papeles, tapos uuwi pa dito yung afam. O, wala na. Doon, doon talaga siya sa kung saan alam niya na mas, alam mo, makakapagbigay sa kanya ng magandang future. Hindi naman sa minamaliit ka namin, pero kasi baka ganun na nga ang nakikita niya doon sa lalaking yun. Hindi ba pare?
Kaya nga.
Mm.
Okay? Yan na naman talaga. May, hindi naman nagtatapos lahat ng pakikibaka mo sa pag-ibig. May tao pang mamahalin ka, diba? At mamahalin mo din. Hintayin mo lang. Baka na-traffic lang yun, Mare.
Mm-mm.
Malay mo.
Oo.
Na-traffic sa malanding tao, sabi.
Dolyar kasi ang bigayan dun sa kabila.
<laughs> Na-traffic sa malanding.
Dolyar kaya medyo dun siya sa panalong panalo. Panalo! Pero pare, wag mo isipin na talo ka. Ang isipin mo, nagmahal ka lang naman ng totoo at ang uh, makakapagpanalo sa'yo, yung mamahalin ka rin ng totoo.
Mm-mm.
Diba?
Sabi ni Nanay Nelia, napawoling naman ako sa mga nagbabagang balita nyo. <laughs> Napawoling. Hindi. Ay, marami mga senior citizen ang napaligaya ng Sometimes When We Touch Him.
Oo.
Ayan, maraming salamat, Jacob, at napagdamay niyo mga kapitbahay. Oh, ayan.
Yan po si Jacob ng Meycauayan, Bulacan.
Pare, Jacob.
Maraming salamat sa Sa iyong uh, ipinadamay na problema sa huling pagkakataon.
Akmang akma.
<laughs> Pagkakataon.
Akmang akma, oo.
Paalam, sasama na si MakiRena sa AFAM.
Sa afam!
<laughs> Charis! Charinggola.
Okay.
ninety-one point five.